May disgrasya na naman siguro to. Sobrang traffic ngayon. Ayun oh, motor. Naku, ang daming karambola. May disgrasya na naman siguro to. Sobrang traffic ngayon. Baka may na-overshoot na naman oh, nagbanggaan. Ayun oh, may makapag... Huh, ano kaya meron? Baka meron na naman nag-overshoot eh. Tang, ganyan. Naku, ano kaya meron? Ayan na pa yung traffic. Grabing traffic, ang haba. Bisitahin natin dito kung anong nangyari. Alam mo, doon to sa ano eh. Sa may stoplight, ay sa may uh, rotonda. Baka may ano doon. Ah, dito may ambulansya oh. Okay, meron. Baka may na-overshoot na naman. Ayun oh, motor. Naku, ang daming karambola. Lah, grabe, na-overshoot na ano. Wala ng preno yung jeep na yan, nadamay yung mga motor. Ah, talaga oh, disgrasya talaga. Kaya ingat yung <laughs> jeep driver. Ang kawawa yung ano na motor. Ah, hindi talaga maiwasan yung disgrasya, no. Ang daming motor na damay, apat yata yun, oh. Grabe. Sana walang ano na ano sa disgrasya. Okay lang yung nasugatan, wag lang naman yung buhay yung ano. Talaga pag ano talaga alam yung disgrasya, no.
Hindi na natin hintuan kasi sobrang, ayan na yung risk ng ambulansya, oh. Mahirap na pag huminto doon, ah, hindi, police, nagawa ng police report yan. So mga ganun, di na natin hintuan kasi uh, lalala yung, ano, malala yung traffic, no? Uh, isa pa tayo sa makakabala sa lansangan sa daan. So, yun, sana walang ano, walang buhay na nasawi. Uh, mabilis yung takbo kasi durog yung ano eh. Uh, durog ng ulo ng jeep eh. Dito sa Antipolo talaga pag uh, dapat yung sasakyan mo kailangan libre ano, check up talaga kasi masyadong matirik dito. Kapag baba ka ng bayan ng Antipolo eh, masyadong palusong. So kailangan check natin una preno. Dahil uh, pag nawala ng preno, yun, cause talaga ng ano yun, disgrasya. Dapat may uh, laging ano tayo sa maintenance sa sasakyan, no? Bago bibiyahe dapat check natin. Mga pamotor man o mga four wheels kasi delikado eh, buhay yung ano eh. Ay nako, nakasalala yung buhay ng bawat ano. Lalo na yun, jeep, jeep pa yung nadisgrasya eh, maraming pasahero yun, maraming buhay ang ano dun. At ang damay pa ng mga kasalubong ng mga motor. So yun, sana walang malala sa nangyari, no. Hirap talaga. Dito yung nangyari kagabi yung banggaan na bang jeep na nawala ng preno. Ah, nandito pa rin siya, hindi pa rin siya kinuha. Ang dami mga motor na ano niyan. Ayun oh, grabe yung tama oh. Mabilis yung takbo niyan, di basta-basta. Ang daming jeep na, ang daming motor na nadamay dyan. Yan pa rin siya oh. Uh, dapat uh, sa tubling pag-iingat sa pagmamaneho, ma-check din natin yung sasakyan kung ano pa, may preno pa ba. Kasi pag napudpud na yung brake pad ng preno, wala na. Hindi na talaga kumakapit yan, cause ng aksidente yan eh. May puro palusong ng Antipolo. Pag bababa ka na mula Antipolo, palusong, pagpaakyat, pahon. So kailangan mo talaga ng preno dito pag galing ka sa bayan ng Antipolo, bababa ka ng tikling o sumulong. Yan.
Ah, dapat uh, may maintenance. Lahat naman ng ano, mamotor o ano, dapat maintenance talaga kasi lalo na pag ano, ganyan, pangpasaherong jeep, maraming buhay nakasalalay. So, ayun, safety tip lang sa mga jeepney driver, bus, basta mga public ano, vehicle. Uh, lagi tayong mag ano, magdo-double check ng mga sasakyan. Huwag nating titipirin kasi buhay nakasalalay. Yan, right side sa lahat. Uh, sana walang ano, yung nadamay na motor kagabi. Sana hindi ano, uh, sana slight lang yung mga ano nila.